Oh, ito. PCX 160. Nakatambucho. Tambucho, tambucho, tambucho. Oh, di ba? Open pipe. Ba't ba galit na galit kayo sa mga open pipe at gusto nyong i-remap? Ano ba ang problema pag nagpalit ng open pipe? Oh, ilan na ba tinakbo nito? Silipin nga natin. Oh. 23,136. Tinanong natin si customer, in-interview natin si customer kung may nagbago ba sa performance ng motor niya. Wala naman daw. Hanggang ngayon, good running condition pa rin ang takbo ng motor ni sir. Diba? PCX 160. May nagsasabi sa kanya, iparemap daw, baka daw masira ang makina. O, ayan. Siyempre si sir, no, may sariling desisyon. Ang sabi niya, bakit ako magpaparemap? Ha? O, tambucho lang naman ang binago ko. Wala namang nangyari sa makina ng motorsiklo ko hanggang ngayon. Sabi ni sir, ha? O, almost 2 years. Ha? Ayan, ha? PCX po yan. Okay? So, hindi ibig sabihin, pag nagpalit tayo ng tambucho, ay kailangan na ipare-remap natin yung ating motorsiklo. Okay? Alright, rock and roll!